Good afternoon mga kaampalaya. Update lang natin ang ating punla. Uh, fifteen days na siya ngayon. December six. Yan. fifteen days na siya. Hmm. Papansin ko lang, ano, may parang mga dilaw-dilaw siya sa ano, dahon. Ito, mga ganito. Ayan, yung iba pangit. Pero so far, ano naman, maganda naman yung karamihan. Nabunuhan na rin to. Nabunuhan ng complete. Yan kasi oh, mga dilaw-dilaw. Pag hindi mo talaga tinututukan ng malapitan, hindi makikita eh. fifteen days na siya. Itong Bigante Arise Plus. So, ang target nito, mga ano, hmm, December fifteen. Para twenty-five days. Transplant na siguro to. Hmm. Hmm, patanim. Ito mga dahon-dahon. Yun lang mga kaampalaya. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. Mag-update tayo ulit pag ano na, magpabunot tsaka magpatanim tayo ng palay. Bye bye!